Dahil sa mga makabagong teknolohiya, hindi na bago sa atin kung ano ang itsura ng mga bagay sa kalawakan, kasama na ang ating solar system. At napapaganda din ng digital ang kuha ng mga probes upang mas maging malinaw at ma-appreciate ang angking ganda ng kalawakan. Ngunit para sa mga planeta ng ating solar system, ang mga kulay na akala natin ay iyon na ang tunay ay hindi pala. Tuklasin at talakayin natin ito. Mercury. Ang maliit na planetang ito ay kulay abo o gray ang surface dahil na rin sa makapal na layer ng dust particles at igneous silicate rocks. Kakulay ng ating buwan, ang planet Mercury, at nababalot din ng malalalim na craters dahil sa mga nagbabagsakang mga meteors. Napakanipis ng atmosphere sa planetang ito kaya walang proteksyon sa mga asteroids o meteors na bumabagsak rito. Ngunit sa kuha ng messenger probe ay makikita na magkahalong iridescent blue at gold ang surface ng Mercury. Ito ay hindi tunay na kulay ng planeta. Isa itong color-based map upang mas malinaw na makita ng human eye ang distinct chemical, mineralogical, at physical regions ng cratered surface ng planeta. Venus. Ito ay enhanced color version ng Venus. Hindi ito ang makikita mong itsura kapag pumunta ka sa space. Hindi lingid sa ating kaalaman na nakikita sa Earth ang Venus at kilala ito sa tawag na Evening Star. Hindi makinang ang Venus sa kalangitan tulad ng mga bituin, pero ito'y napakaliwanag kaya madali itong mapapansin. Ito ay dahil sa napakakapal na ulap ng sulfuric acid na nakabalot sa buong planeta, kung saan ito ay highly reflective, na siyang nagbigay ng natural na kulay ng Venus na magkahalong white at light yellow. Binubuo ng halos carbon dioxide ang atmosphere ng planeta at natatrap ang UV rays mula sa araw, kaya pinakamainit ang Venus sa solar system na kayang tumunaw ng lead. Mars. Karaniwang kulay pula ang Mars na nakikita natin sa social media. Ngunit ang totoong kulay ng Mars ay reddish-brown dahil sa mataas na iron content ng dust particles dito. Dahil sa oxidation ng iron, kaya ito ang nagbibigay ng kulay kalawang sa planeta. Ngunit may mga panahon na nag-iiba ang kulay dito, lalo na pag nagkakaroon ng dust storm. Nagiging slightly red, minsan naman light orange or yellow, depende sa dami ng mga alikabok na dulot ng global dust storm. Jupiter. Ang Jupiter ang may pinakamagandang kombinasyon ng kulay. At ito rin ang pinakamalaking planeta sa lahat. Isa rin ito sa mga planeta na visible sa Earth. Ang composition ng atmosphere dito ay halos katulad ng sa araw, 90% hydrogen, 10% helium, at iba pang elements na siyang nagbibigay sa appearance nito na brown at beige belts. Walang surface ang Jupiter, kaya isa ito sa tinaguriang gas giant planets. Kilala rin ang Jupiter sa malaking Great Red Spot nito na ayon sa mga scientist ay isang anticyclonic storm. Saturn.
Kilala ang Saturn sa mga spectacular rings nito kung saan ito ay mga milyon-milyong maliliit na mga bato na nakapalibot rito. Ito ang ikalawang pinakamalaking gas giants, kasunod ng Jupiter. Ang kulay nito na brownish yellow ay dahil sa composition ng atmosphere nito na ammonia, ammonia hydrosulfide at tubig. Ito rin ang pinakamagaan na planeta na kung ilalagay mo sa tubig, ito ay lulutang dahil mayroon itong 96.3% molecular hydrogen at 3.25% helium by volume. Uranus. Ang light blue na kulay nito ay dahil sa absorption ng red light ng methane mula sa araw. Mas kilala sa bansag na ice giants ang Uranus, tulad rin ng Neptune dahil sa icy composition nito tulad ng tubig, ammonia, methane, at traces ng iba pang hydrocarbons. Mayroon ding eleganteng ring ang Uranus, ngunit ito'y manipis lamang kumpara sa Saturn. Neptune. Isa rin ito sa tinaguriang ice giants at magkapareho rin sila ng composition ng atmosphere ng Uranus. Ang tanging kaibahan lamang ay mas manipis ang methane haze dito, kaya ang kulay ng Neptune ay deeper blue. Mas active din ang atmosphere sa planetang ito at mas malakas ang wind speeds. Pinakamalakas sa buong solar system. Mayroon ring ipinagmamalaking rings ang Neptune, ngunit mas manipis pa ito sa Uranus na halos di na makikita.